Baby. So guys, nandito tayo sa temple. So kakaiba, very unique yung pagkakaano ng temple nila. Ayan. And then, ito yung arch. Ayan. So, ito siya. Ayan. Ayan. Very unique yung design. Can you take my picture also here? Here with me? Okay, picture muna tayo, guys. Can I stand on this?
Hmm.
Oh, it's hot. With the, that one?
Yeah.
Okay. So, eto siya. Yan, very, very unique. You want more picture of me? Is that clear?
Hmm.
So, ouch. Ito yung, what do you call this, baby?
Hmm.
Offerings? Then, ito hindi ko alam kung ano to.
This is a different script, old script.
Old script? Ah?
No, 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 no writing. No?
No writings? No, I think they have.
There is writing.
No, I don't know. Yeah.
Well, looks like writing is faded.
Yeah. So, buti nalod kaming ano. Ang ganda ng pagkakaano niya. What do you call this temple?
Writing is there. See the
We, should, <laughs> we don't know the name of the temple, pero eto siya, oh, ang ganda niya. Ito yung pinaka main attraction niya, yung nasa taas. Ayan. And then, ayan. Can I go in this? No, I think, ito yung mga candles, guys, na inilalagay nila. Nakikita nyo yan. Ito yung nilalight up nila. Ito yung mga small na lalagyan ng mga candles. Ayan. And then, ito yung bull. What is the, uh, ito yung bull. Then, ayan. Ito, ito yung mga offerings nila. May banana. Ito yung, alam niyo ba, ito yung, ito yung special flower din nila or nagbibigay sila ng flowers. Ayan, ito yung kanilang bull. Ito na yung kanilang, ayan. Then, papakita ko ito.
Ito siya. Ayan. Ang ganda, diba? Ayan. Then, ito yung structures niya. Sa taas. Ayan. Init. Ayan. Then, ito yung Shivaling. Ayan. Ayan. Ang ganda ng structures niya. Ayan. So, ayan lang guys, ang kaganapan ngayon. Ito yung first temple na pinuntahan, na stop namin. And, yes. Then, may mga design din yung kanilang mga stairs. Ayan. And then, okay. Then yung, ito yung, yung pare nila. And then, okay guys. So, ito yung mga binibigay nila. May rice din sila. Ayan, may rice, may banana, may flower. Ayan. So, ayan. Yun yung kabuuan ng ano. Tingnan niyo yung harapan niya. Ayan. So, that's it, guys. So, tinatouch din ito. Ay, I cannot. So, tinatouch din yan. Ayan. So, ito yung pinaka-main ano niya. So, ayan siya. Ayan. So, that's it. Bye, bye.